Hello po guys, magandang hapon po sa inyong lahat, mga kapatid. Andito naman ulit tayo sa ating mga mutya-mutya. Sa mga mahilig sa mga mutya guys, ito na ang bago kong mutya uli. Yan mga kapatid, kung nakikita nyo po, yan may gabay. Ayan po ha, nagbablurred yung camera ko. May gabay po yan. Ayan na natin lapitin. Ayan po. Maganda po ang kanyang gabay. Pampaswerte, panglakbay, proteksyon. Yan kapatid ha. Panglakbay, proteksyon. Yan, magbibigay ng swerte. Ayan pa ang isa pang, kung nakikita nyo po, yan ay isang, yan po guys, oh, isang duwende guys. Yan oh. Oh. Lapitin natin ha. Yan po guys ha, may gabay po yan. Sino pong mahilig po maglakbay, sa nais pong magkaroon ng mutya, panglagbay, proteksyon. Ito na guys. Yan po. Kitang-kita naman po yan guys ha. May imahe ng isang, wow, nice. Ganda talaga. Oh, ganda kapatid oh. Ito yung paa niya. Nakaluhod siya. Ayun oh. Yan. Oh. Ayan, isang babae. May isa pang maliit. Kung sino pong nais po magkaroon nito, pang protection po. PM na lang po sa Messenger. Missy Jane Alberto. Yan. Pamproteksyon, liwas aksidente, panglagbay. Ang mutyang panglagbay. Bawat items po makukuha nyo sa akin. May mga freebies pampaswerte po guys. Ayan. Ang ganda niya kapatid. Ang ganda. Ayan oh. Ang ganda niya talaga. Sa nais po magkaroon po. Meron din po ako dito. Isa po siyang, yan guys oh. Ito naman po ay isang, ano ba tawag dito? Pipita. Ano ba pipita sa Tagalog? Pasensya na po kasi Zamboangueña po ako ha. Isang buto. Buto ng santol guys. You know, buto ng santol. Sa nais po guys ha. PM na lang po sa akin.
Yan. Nagba-blur yung cellphone ko. Yan, isang buto ng santol sa nais po. PM na lang po, guys, ha. Isa lang yan. Yan, o. Sa pinuntahan ko kasi ilog, ang daming may parang na may mga puno ng santol at rambutan. Kaya po guys, hindi maiwasan talaga magkaroon ng ganito. Yan o. Sa Zamboangueño, salita namin, pipita. Pero sa Tagalog, buto ng santol. Okay po? PM na lang po sa nais po magkaroon. Bawat isa po freebies ay may items. Kada isa po freebies po, hindi pwede silang dalawa. Kada isang freebies may items po na pampaswerte ng mutya. Pampaswerte ng pangnegosyo po, guys. Ayan. PM na lang po, Mary Jane Alberto, sa aking Messenger sa nais po. Mega mega shoutout po sa lahat nag-like at nag-share. Maraming salamat. Kung nasaan man po kayo ngayon, palaging mag-ingat, magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat po sa inyo, mga kapatid, sa sumusubaybay sa aking munting channel. Thank you.